Ay, masipag, magandang araw po sa ating lahat. So, share ko lang sa inyo masipag yung nangyari po sa aking Facebook page po masipag. You know, siya po ay nagkaroon ng restricted. Halos isang buwan po ito mga kasipag at temporary lock pa po ang aking admin, yung Facebook profile account. So ano ba yung dahilan po mga kasipag? You know? Yan po yung isi-share ko sa inyo dito mga kasipag para maging aware po ang bawat isa para maiwasan nyo po yung ganitong gawain po na mangyari po sa akin po mga kasipag. Talagang napapansin na agad-agad ni <laughs> Facebook yung aking activities na mali po dito sa aking Facebook page po mga kasipag na pinagagawa ko pong mali. Yun mga kasipag, you know, sa aking birthday pa po, eh yun, no, ako po ay, ayan, ito na po yung dahilan <laughs> mga kasipag. Ito po. So your account is restricted for twenty-nine days. Ayan, halos isang buwan ito. Your account activity did not follow our community standards, so you can do one or more things you usual do. So ano ba ibig sabihin nito mga kasipag? You know, ako po ay nakalabag po sa community standards po sa policy po dito ni Facebook at nabigyan po ako ng ganitong restriction, yung ganitong penalty po mga kasipag. Ito na po yung consequence sa aking Facebook page po na nangyari. Ano ba yung ginawa ko? Ano ba yung activities? Ano ba yung gawain ko po mga kasipag sa aking Facebook page na mali? Dahil ito po ay nabibigyan po ng violation po ni Facebook. Ito na nga yung penalty. Ito na yung binigay niya sa akin. So, ito po yung mga dahilan mga kasipag bakit po ako nagkaroon ng violation sa aking Facebook page. Ito po. Share ko lang po sa inyo mga kasipag, you know. Yung birthday ko po mga kasipag, ako po yung nag-live. Ako po yung nagpabiyaya. Yung aking birthday po mga kasipag, wala na pong entry iyon. So wala po akong hiningi na ganito-ganito dapat gawin nyo para makasali po kayo sa aking pabiyaya po mga kasipag. Yun po ay maliit lang po, five hundred bawat mananalo, two hundred, one K yung finale. So pang pahappy-happy lang po sa ating mga supporters, viewers, gaya nyo po mga kasipag. Kaya maraming salamat po sa inyo. So ganun po yung gawain ko, yung mechanics po doon, wala na. Basta lang po ako ay nagpapalaro, hulaan kung sino yung makahula sa ganitong item po mga kasipag. And then, ayun po ay ang dami pong sumali dahil ito po ay walang entry, kahit ibang team ka man. So gano'n naman po talaga ako pag nagpabiyaya mga kasipag, you know, walang pinipili. Kahit saang team ka man po mga kasipag, you know, mag-share ka man, mag-follow ka man, mag-support ka man, okay lang po sa akin kung ano po yung nasa heart mo mga kasipag. Ayun na nga, no, ang nangyari po sa live na iyon, marami pong nanonood at nagpapalaro tayo dito sa hulaan at yung caption ko po doon mga kasipag ay na-detect po ito about po ito sa ayun na nga pabigayan, no? Pera na money involved po mga kasipag. Yun po yung isa sa talagang mali doon sa caption natin dahil sa money involved po mga kasipag, you know? So naglagay po ako doon ng halaga, money involved, and then ito na po mga kasipag, ito po yung nabigay na violation sa akin dahil number one doon sa caption, yung money involved, alam po natin iyan, no, na ayaw po ni Facebook ng ganyan, yung mga money involved na yan. So dahil po yun sa aking caption at ito pa po, our standards on spam. So ibig sabihin, nabigyan po ako ng community standard violation, spam po masipag. Bakit? We don't allow people to try to get likes, follow, shares, or video views in a misleading way. So ibig sabihin mga kasipag, ayaw po ni Facebook na mga ganong activities, no? So nagkamali ako doon mga kasipag, ano, kasi ayun na nga, ako po doon ay halos uh, nag-demand uh, na pwede bang i-share yung ganun. Uh, yun mga kasipag, you know, hindi naman po masama na mag-demand tayo ng mga ganon, na i-share yung live, meron tayong ano, kasi wala naman po akong hiling, wala naman akong entry na hiningi para makasali ang lahat. Yun po ay kasama sa atin sa diskarte para tayo po ay magkaroon talaga ng viewers o views at ito, mas lalo pong kumalat ang ating live. So yan na po, hindi na po masama. And then, misleading way. And then we define spam as things like, ito na yun mga kasipag, you know, talagang violation ito, nasa spam kay Facebook sa kanyang policy. So ito na mga kasipag, repeating, uh, repeating the same comment. So ito po yung isa sa dahilan, no, nagkaroon ng spam na detect po dahil po sa ating palaro na ayun na nga, sa dami-dami po, paulit-ulit po yung sagot. Pag another na naman na pahula, gano'n na naman po yung isasagot nilang word. So doon po na-detect na po mga kasipag, you know. So ayan, yan na yung sinabi na repeating the same comments, no? Kasi napaulit-ulit nilang same yung word na isasagot nila doon sa pahulaan, no? Nadedetect po yan. Kasi dahil na-spam yung iba o baka hindi visible, inulit na naman nila. Din sa another na namang pahula, gano'n na naman po yung isasagot nila. So naulit-ulit po, no? Ayan mga kasipag, ganun po ang nangyari. So nadedetect tayo dyan. And then, getting fake likes, follows, shares, or video views. So, ibig sabihin mga kasipag, ito po yung uh, mga fake na likes. So, yun, yun. Mga kasipag, ito na po yung talagang uh, mga dummy account, no? Para lang dumami po ang itong mga uh, views, uh, follow, uh, itong likes, and mga kasipag, you know, dummy account, gawa, follow to follow, and then, ayun na nga, nag-like, then share, then nanonood. Pero yung account na yon, siya lang po yung may-ari ng dummy account or napagtulungan po doon sa activities, doon sa group po mga kasipag, you know. Talagang madedetect. Sobrang higpit na po ni Facebook talaga, no? Talagang, <laughs> uh, yun, talagang tinutuo talaga yung uh, mga ganitong gawain gaya po sa akin. So ako lang naman po ay talagang nagpabiyaya lang naman po mga kasipag. Yung mga fake likes, yung mga kasipag, you know, na porket, uh, ayun na nga, i-likes nyo po kahit di naman gusto ng tao, ayan, i-follow nyo po, nag-demand yung tao, yung video ko, i-view nyo po, i-share nyo po, no? Talagang nadedetect at lalo po yung mga daming account, no? So yun po yung nangyari ng mga fake talaga na hindi sa pa- organic na pamamaraan na nakukuha natin yung followers, organ organic maparaan, nakuha natin yung view, views dahil sa mga nanonood ng mga viewers natin, yung mga likes and share, no? So hindi sa organic na paparaan dahil sila po ay nag-share dahil informative video, for fun, naka-stress relief, naka-motivate o Samaritan, nabilis sila sa mga ganong content video, no? Talaga interesting panoorin or prank.
na mga ganong bagay na nag, mismong organic na tinakukuha, no, na sila po mismo ang nag-like, nag-share, nag-comments, sila po dyan ay nanonood hanggang dulo. Pero yung iba kasi, halos na may misleading, yung iba naman po kasi, ayun po nag-demand. So talagang ayaw po ni Facebook, lalo po yung mga dami account, no. Ayan, mga fake likes, follow, shares, or video views. Coordinating likes and shares to make, ito na yung pangatlo, no? Make something look more popular, uh, popular. So, ibig sabihin na pagkakaisa ay pinatutugma na ganitong mangyayari sa ating mga likes and shares. So, nakipag-isahan mga kasipag, you know, para sa mga, uh, kata-, uh, mga katauhan. Ayan, so para mapadami pa po. So, ito na yung sinabi na, yung sinabi natin na diskarte na magtulungan. No, pero yun nga mga kasipag, madetect tayo as a hindi organic na pamamaraan po na ginawa po natin dito sa ating Facebook page. Nadedetect po tayo. So ayan ang nangyari. Ang aking account ay halos isang buwan po siya mawawala. <laughs> Mga kasipag. Ay, hindi naman mawawala. Restricted talaga siya. Then yung aking Facebook, uh, main admin nito ay isang temporary lock. Pero mabubuksan naman po, no, sa pamagitan ng ating fixing. So alam naman po, gumagawa tayo ng paraan po mga kasipag kung anong dapat natin gawin sa temporary lock ng mga Facebook account, yung mga dahilan dyan mga kasipag. Pag once na temporary lock ito ni Facebook, meron po itong uh, nagbubukas sa ating Facebook account, no, meron mga suspicious, kaya i-temporary lock po ito ni Facebook dahil hindi po nakapasok yung isang device o isang uh, tao na iyon na nag-try na mag-hack o mag-open sa ating Facebook account at hindi po niya ito mabubuksan habang tumatagal. Bibigyan ito ng temporary lock ni Facebook kasi meron na po itong suspicious, no, na ibang tao o nanghahack, oh, 'di ba? So ganun po ang nangyayari, ang makabukas na po doon yung mga may-ari. Pero may itong proseso, no, na ibibigay yung mga code na proseso po po na uh, yung mga authentication code na yung may-ari lang po nakakalam, yung email, yan. Ah, yun lang po mga kasipag yung mga dahilan kung bakit temporary lock. Isa yun sa dahilan, no? Suspicious, and then naapektuhan sa pamagitan ng paggawa natin ng mga mali sa paglabag sa policy po ni Facebook, gaya nga lang po dito sa ating Facebook page kaya. So yun po yung dahilan mga kasipag, you know, nabigyan po ako ng your account is restricted halos isang buwan. And then ayan na nga yung aking uh, Facebook profile account, yan, para maprotektahan. Ito po yung temporary lock. So yan lang po mga kasipag, yan lang po yung masashare ko sa inyo dito. Kaya sana po maging aware po tayo talaga. Kasi ayun, money involved po yung nangyari sa akin talaga dito mga kasipag. Mga sinasabi dito fake likes, fake shares, at iba pa po mga kasipag, you know. So yan lang po mga kasipag, you know, sana po meron kayo naintindihan at tututunan sa content video to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan ito video mga kasipag, pasupport na po sa ating YouTube channel, CrisTv po mga kasipag, you know. Kung hindi pa po kayo ikaw nakasubscribe, pasubscribe na po mga kasipag. At pindutin na rin po ang notification button para mas sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan sa susunod guy at magagamit po natin ang content video yan hanggang sa ating mga kaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.